Isang magandang umaga sa inyong mga kamanok adventure. And today, present ko sa inyo yung pinapakain ko sa aking nagbi-breed na mga manok. So, successor ang kanilang pagkain at saka syempre, Egg 1000. Itong Egg 1000, matagal ko nang ginagamit to nung mga brown eggers pa lang. So, ito yung talagang subok ko na na nakakapagpaganda, nakakapagpadami ng kanilang mga itlog. So, ito rin naman, successor, para talaga to sa mga nagpapalahi ng mga manok. So, eto na siya. Tadadadan! Ito na. Ito, nakasara. Ito yung nakabukas. So, this time, magpapakain na ako sa kanila kay Buttercup at saka kay Otlum. Tapos, magpapainom na rin. At doon sila sa kabila. Tapos ngayon, magtitimpla na ako ng kanilang Egg 1000. Guys, wag kayong maingay. Kinuha ko yung kanyang trusty jar ni Barangay doon. Buti na lang walang password yung pagsasara. Okay, so, meron na kami dito na nakabukas na. So, dito ko lang kukunin ang Egg 1000. Ang sukat na to is nasa almost 800 siya. Pero, sukat na to dun sa kanilang lalagyan ng tubig nila. Kasi sa kanila lang talaga yung Egg 1000 na to. Kasi sila lang naman ang nagbi-breed. So, ganito lang kadami yung ilalagay. Ini-spread ko lang siya kasi na minsan nagbubuo-buo. Ganda ng kulay, oh. So, mekos-mekos lang natin sa ganyan. Okay, ganda. Parang ano lang ah, orange juice lang. Nag-aantay na yan sila doon magpakain. Kasi it's time to eat. Hindi naman sa tamad ako ha, pero talaga marami naman akong bibitbitin papunta ron. So, ang style na lang is ganito. Kukuha ako ng dalawang takal para sa aking breeders. Ayan. Successor ito. Tapos, kukuha ako ng isang regular ration na pagkain para kay Rudy kasi ipapakain ko na rin siya. Sasabay ko na sa pakain. Tapos, ito naman, yung mga pagkain niya nila, Kidlat, ni Zeus. So, let's go. Tapos, inumin. Tapos, let's go na. Dito na ako sa lugar nila Buttercup at saka ni Otlum. Kung mapapansin nyo guys, dito kayo banda. Mayroong itlog doon. <laughs> Ayun no. Kita nyo ba? Ayun, itlog.
Hindi naman natin siya masisisi kasi first time na mami niya. Kaya nga naglagay ako ng dummy egg. Di ba nung nakaraan, nakita niyo may nilagay akong dummy egg. So ngayon, ang gagawin ko ngayon, kukunin ko yung itlog tapos ililipat ko dun sa pugad para pag makita niya ay dito pala dapat ako magpupugad. Ngayon, magpapainom na ako. Tsaka magpapakain. So ito ay egg 1000. Nakatali lang ito guys kasi masyado silang malakas. Nabubuksan nila para sa kanilang safety. Ay, just. Okay. Excuse me. Excuse me po, Buttercup. Excuse. Ang bait nilang dalawa nito. Hindi sila gaanong ano, reactive. Okay. O, diba? Kasyang-kasya lang ang almost 800 na sukat ng kanilang egg 1000. Thank you. Ups, ups, ups. Huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas, bebe. Ano yung pagkain? Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Opo. O, ayun na. Ayun na, kain ka na. Tapos, ayun na. Kain na kayo dyan. Ayan, guys. Papakialaman ko yung itlog dito. Yan siya. Halika, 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 halika. Maganda yung itlog. Ayan. Maganda yung shape. Halos kasing kulay siya ng dummy egg. Ito yung mga dummy egg na nilagay ko nung isang gabi. Ito yung itlog niya. Inayos naman niya yung pugad. Siguro inabutan lang talaga siya dun sa baba, kaya dun siya ng itlog. Nag-i-enjoy sila sa kanilang pagkain. At saka, syempre, yung kanilang inumin din, ini-enjoy nila. Diba? Napakakalmado lang nilang dalawang mag-asawa. Hindi sila nagkukurakol or nagpapanik pag may tao sa tabi habang kumakain. Which is a good sign na hindi sila nang-aaway ng tao. Pero bad sign din yan kasi baka biglang, uy, may tao, lalapit ako. Tapos biglang, wala na, sumama na sila dun. Sige, inom ka na. Bait na Buttercup, oh. Actually, mabait silang mag-asawa. Kaganda niya.
Magandang nilalang. Guys, as usual, meron kaming malunggay na nilalagay. Tapos minsan ipil, minsan naman madre de agua. So, kahapon, malunggay yan. Habang umiinom si Buttercup, ayan o, kukuha ako ng madre de agua pamalit dun sa kanilang malunggay. Kasi, syempre para may variant yung kanilang kinakain. At the same time, meron silang nakakain na greens kasi kung mapapansin nyo, wala namang mga damo dito. So, magpo-provide ako bilang kanilang tagapag-alaga. So, punta na tayo sa tanim na mga madre de agua. Medyo talaga ano lang, kulang lang sila ng dahon kasi masyadong mainit. Dilig lang katapat kasi nito eh. Ay, nagyayelo na siya. Pero, pwede pa yan. Pwede pa yan sila. Kuha lang ako ng pang ano, bali para kila Kidlat, tapos para kila Buttercup. Siguro mga dalawang ano lang, dalawang dahon lang. Dalawang <laughs> dahon. Dalawang ganito lang. Oops. Isa. Dalawa. Bali, dalawang set ang kinuha ko. Yung dalawa nito, ilalagay ko dito sa mag-asawa, tapos yung tig-isa naman dun sa mga sisiw. Kasi para din sila makakain. Pero syempre, uunahin ko na muna yung aking mga sisiw, ang aking mga breeders. Tanggalin ko muna. Napaka-gentle. Gentle parenting. Para hindi sila mabulabog. Para hindi sila mabulabog, dapat kailangan dahan-dahan. Para hindi magkagulatan. Kasi pag magulat sila, magugulat lahat, eh, magiging maingay ang manukan. Trial. Meron pang trial na gano'n. <laughs> Para kung sasayad man ay magagawa ng paraan, di ba? Tatali lang na ganyan, parang ribbon para mabilis matanggal. Tapos, eto na ang inyong food na gulay. Ayan. First time nakakain ni Buttercup at saka ni Otlum ng dahon na nakaganyan. Kasi usually, ang kinakain nila is nakagayat or nakatadtad. So, yan yung kinakain nyo. Fresh lang na dahon, hindi nakatadtad, okay? Kaya tikman nyo na para mag-enjoy kayo. So guys, lalagyan ko na ng mga dahon yung aking mga sisiw dun banda, sila Kidlat, sila Zeus. At syempre, ako'y magpapaalam na. Yun ang aking mag-asawa, si Buttercup at saka si Otlum. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!